Ahas, are. Bogart, ahas yata, are.
Ha? Papaniwala ka di yan. Akong bahala, walang asa-asaan, ibagburtalaan di. Pare Totoy!
Uy, Bogart! Ano natin?
Baka naman pwede makalam sa'yo ng kwarta.
Kwarta!
Oo, pare.
Naku, Bogart! Pagdating sa kwarta, ay wala din ako. Pagkagayan ng panahon, tag-ulan, saan ko kukuha ng kwarta?
Di ganun ka.
Ako yung may isipin pa, Bogart. At gawa na nga ang tiyahin ay nagpapahanap sa akin ng magtatabas.
Saan ka iyon?
Doon sa kabilang ibaryo.
Pare, kung ikay kukuha ng ibang tao, ako na lang.
Sige, ital, wala ka din naman pera, ano?
Ayun, siya, tara na.
Teka muna, Bogart. Eh, kailangan ka doon ng mga, ano, ang mga kilos may mabibilis. At gawa ka ng sa lugar na yon, ay meron pinag-iingatan.
Walang problema pare yan. Ako ang bahala, kayang-kaya ko yan.
Kayang-kaya mo yan.
Oo pare, ako pa.
Asa, sige, tara.
Tara na. Pare Totoy!
Oh, Bogart.
Ganun ka, sasawarin ko rin eh.
Bogart, ayon, ay kontrata ko na. 5,000.
Ay, ganun ka. Eh, tara na.
Oo.
Kaya pa tayo nag-aalakar din, saan ka?
Aray, banda-banda lang din eh.
Eh, tara na.
Arga, Bogart. Yan, Bogart, ang sinasabi ko sa iyo, ating tatabasin.
Ay, mahaba pa sa akin paring utoto yan eh.
Kaya nga, Bogart, pakyaw ng 5,000, ay mano-mano nating bubunutin.
Ha? Ano mano?
Oo, ay sasama ka pa ga.
Eh, sige pare, sa hapon natin nilakar na rin. Eh, tara na.
Tara, tara.
Walang wala din ang pera eh.
Tara. Bogart, ay mag-iingat ka diyan. Gawa ng merong maselan diyan.
Maniwala sa'yo, Totoy.
Baka ikay matuklaw ng ahas.
Ala pa. Maniwala, huwag ka maniwala doon. Magurot na lang tayong dalawa.
Ko. Ahas, are. Bogart, ahas yata, are.
Ha? Papaniwala ka di yan. Ako ang bahala, walang asa-asaan, ibagburot na lang di yan.
Bahala ka, makalipat din.
Ko, nagalaw. Ituloy niyo atong sabi ni pare ko may ahas din eh. Ko! Ay, kahoy lang pala.
Kala kayo ahas eh.
Ko, pinagaw na naman. Pare, kahoy na rin ah.
Ba, parang hindi nakahoy yan. May buntot na eh. Bogart!
Oh,
Tara na. Ahas na nga yan. Ay, kita ko na ang buntot.
papaniwala ka na naman.
Diyan ka na, Bogart. Diyan ka na, Bogart. Iyon na yung 5,000.
Ah!
Ayun na nga, ang sinasabi.
Ah! Ah!
Naku, Bugard! Ayun na nga ba sinasabi ko sa iyo eh. Hindi ka naniwala sa akin.
Pare, dalhin mo na ako sa malapit na gamutan.
Naku, Bugard! Malayo pa naman tayo sa bayan. Wala pa naman dining malapit na pagamutan.
Gawan mo ng paraan, paring ututoy. Ah!
Oo, ayun! Kay Manong! Bugard, oo. Tama nga, kay Manong. Tara. Bugard, dinig ka muna.
Sige.
Itin mo ako dyan ha.
Pare, dalian mo.
Oo, sige, sige, Bugard.
Ah, dalian mo.
Tatawagin ko, tatawagin ko. Diyan ka muna.
Sige.
Manong, pareho yung kasama ko, yung natuklaw ng ahas.
Ah, paring
Aba, pabigyan! Maputla na eh!
Kaya nga ho, ay siya Manong, kayo na muna ho ang bahala diyan. Ako meron lang ho bibili.
Ay, sige, sige, sige.
Sige ho, sige ho.
Patingin niya ako, patingin.
Ito po.
Naku! Ay, kamandag na ito. Ito mga dating. Sabihin muna. Oh. Siya. Okay na yan, okay na yan. Ayos na yan. Okay na.
Manong, may isa pa akong kagat.
Bakit? Saan?
Dito po sa puwet.
Ha?
Ah.
Ay, di ako nagamot na daw nasibsib. Diyan ka na, nako. Huh.
Manong, oh, pasaan ho kayo?
Pauwi na.
Ay, tiro ko pa kayo ng gin eh.
Nako, ikaw na ang uminom niyan. Hindi ko kayang gamutin yung kasama mo.
Bakit ho?
Nako, ikaw na sumipsip doon.
Bakit kaya? Mapuntahan niya.
Pare, nasaan ka na ah?
Bugard, Bugard! Ano, kamusta ka na? Nagamot ka ni Manong?
Hindi nga tinapos ang paggagamot ni Manong sa akin.
Bakit?
Eh, may kagat pa ako dito sa puwet.
Naku!
Ah.
Sabit mo na! Ay, diyan ka na!